Kinubra na po ng ikalawang Ultra Lotto jackpot winner ang premyo niyang four hundred seventy-two million pesos.
Ika nga, kahit hindi ka na magtrabaho pag isa kang nakahuli sa swerteng ito. Subalit, papayag ka ba kaibigan na maging isang lotto winner kung ang kapalit ay sarili mong buhay?
Wala silang ibang motibo na iba kundi yung pagnanakaw. Kasi alam nila, iba sa grupo, alam nila na tumama ng loto.
Ganito ang nangyari sa kababayan nating si Mang Arturo Eupena na kinainggitan ng marami na mapasa kanya ang labing siyam na milyong pisong panalo mula sa loto. Ngunit sa bandang huli ay hindi niya napakinabangan dahil ang inaakalang swerte ay kamatayan naman ang kapalit. Ating tunghayan ang detalyadong dokumentaryong ito ngayong araw sa pagpapatuloy ng ating istorya. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa mundo na talaga namang maraming mahihirap na tao. Sa katunayan, batay sa datos noong taong twenty twenty-three, umaabot sa thirteen point two na milyong Pilipino ang nagsasabi na sila ay mahirap. At dahil sa ganitong uri ng estado, maraming mga Pilipino ang nag-aasam na makaahon mula sa pagkakalugmok. Isa sa nakikitang solusyon ng marami ay ang pagtaya sa loto, kung saan naniniwala sila na kapag nasungkit o napanalunan nito ang milyong-milyong halagay, hindi na sila mamumblema pa sa kung saan sila kukuha ng kailangan nilang kwarta. Isa sa maraming Pilipinong nakikipagsapalaran sa loto ay ang limampu't walong taong gulang na taxi driver na si Arturo Eupena na naninirahan sa Antipolo, Rizal. Naghahangad siyang manalo bago siya tuluyang huminto sa pamamasada hanggang isang araw. Mabilis na natupad ang mga pangarap niya at malaking dahilan nito ay ang pagtama niya sa loto. Ikalabing dalawa ng Oktubre, taong two thousand two, nakamit niya ang six forty-two Lotto jackpot kung saan nanalo ng humigit kumulang na labing siyam na milyong piso sa kanyang mga inaalagaang numero trese, disinwebe, twenty-three, twenty-five, thirty at forty. Iyan ang mga numerong nagdala ng buenas sa kanya. Ngunit bago pa man niya tuluyang matamasa ang karangyaang dulot ng pagkakapanalo, ang pagkakataon na babago na sana sa buhay niya at ng kanyang pamilya ay nauwi sa isang madugong trahedya sa loob mismo ng pamamahay niya. Ayon kay S P O four Matias na isa sa mga rumesponding pulis, nandatnan nila ang bahay ni Mang Arturo ay nakita nilang nakatihaya ito. May natagpuan din silang tama ng baril sa kaliwang bahagi ng dibdib nito.
Dahil sa insidente, hindi lubos akalain ng mga taong nakakikilala sa biktima ay dadanasin nito ang mga sinapit nito dahil sa kilala umano si Mang Arturo sa kanilang lugar dahil sa ito ay mabait, matulungin at maaasahan. Ayon sa mga kapitbahay ni Mang Arturo, itinago ng pamilya nito ang kanyang pagkapanalo para na rin sa kanilang seguridad. Ngunit hindi nagtagal ay naging usap-usapan na rin ito sa kanilang lugar dahil na rin sa nasaksihan marahil ng mga taga roon ang biglaang pagbabago ng kanilang pamumuhay. Mula sa mahirap na tila isang kahig, isang tuka, unti-unti silang umaangat at nakita iyon sa pamamaraan nila ng pamumuhay. Ayon sa testimonya ng kanilang kapitbahay, ipinamalita umano ng malapit na kaibigan ni Mang Arturo na si Mayorico Guatno na nanalo ito sa loto. Ayon sa salaysay ni Domingo Galarosa na pinsan ni Mang Arturo, nang gabi na nangyari ang insidente ay masayang nag-iinuman sina Mang Arturo, Mayorico Guatno at ilang mga bisita na galing sa Bicol at ilang mga kapitbahay dahil noon ay ipinagdiriwang nila ang kaarawan ni Mang Arturo. Dagdag pa niya, iniwan niyang nag-iinuman ang mga ito sa labas ng bahay ni Mang Arturo bago sila magpahinga. Ilang oras matapos ang pahinga ay ginising ni Mang Arturo ang mga kasama niya upang magligpit. Matapos iyon ay nagtungo si Mang Arturo sa likod ng bahay at doon ay nakita niya ang ilang armadong kalalakihan. Sa bintana ay sumilip umano siya sa bahay at doon ay nasaksihan nila ang mga pangyayari. Ayon sa palaki ni Mang Arturo na si Reynan Eupena, habang mahimbing siyang natutulog ay nagising siya dahil sa kalabog ng pintuan at dahil na rin sa putok ng baril. Nang sandaling iyon, labis siyang nagulat lalo na nang makita niya ang kanyang amain na humahangos papasok sa bahay at may hawak-hawak na baril. Ilang sandali lamang matapos ito ay tuluyan na silang nilooban ng mga armadong kalalakihan. Ayon pa sa kanya, pinayuko sila ng mga lalaki sa isang sulok at dahil sa kanilang takot, nanahimik siya at hindi na gumawa pa ng anumang ingay. Dagdag pa niya, narinig niya ang mga armadong kalalakihan na sinisigawan ang kanyang amain habang tinatanong ng mga ito kung nasaan ang pera pati na rin ang susi ng sasakyan nilang van. Ilang sandali pa ay nakarinig siyang muli ng putok ng baril at mabilis na tumakas ang mga kalalakihan dala ang kanilang sasakyan. Nang nakaalis na ang mga sospek, agad siyang nagtungo sa kung nasaan si Mang Arturo at doon ay tumambad sa kanya ang mga kagamitan na nagkalat sa sahig at ang kanyang amain na may tama ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Agad siyang humingi ng tulong sa kanyang mga kapitbahay upang isalba ang buhay ng ama. Ngunit ayon pa sa kanyang salaysay ay hindi siya tinulungan ng mga ito at sa halip ay pinagsarhan pa siya ng pintuan ng mga ito, lalo na ng matalik na kaibigan ng ama na si Mayurico. Ayon kay Reynan at Domingo, magpapahinga na sana si Mang Arturo nang mangyari ang insidente at ang motibo ay upang nakawan ang biktima. Ngunit dahil sa nagpumiglas umano ito ay nauwi sa pagkasawi niya ang mga pangyayari. Nagawa rin umano ni Mang Arturo na paputukan ng baril ang isa sa mga sospek na si Ronaldo Velasco. Sinasabing binaril ito ni Mang Arturo sa balikat at doon ay nagkapalitan na sila ng putok ng baril. Dahil sa mga naging pahayag ni Reynan at Domingo, mabilis na nakakuha ng lead ang mga taga-Antipolo City Police Station kaugnay ng kaso. Nakakuha sila ng impormasyon, kabilang na ang pahayag na may nakakita umano sa mga sospek na sumakay sa isang tricycle upang maihatid ang ninakaw na van ni Mang Arturo sa sitio El Dorado, San Jose sa Antipolo, Rizal. Isa ring hinanap ng mga pulis ang tricycle driver at nang matagpuan nila ito ay pinangalanan ito na si Aurelio Omega na isa rin umanong sospek sa insidente. Matapos siyang maaresto ng mga otoridad ay doon niya kinanta ang mga kasabwat niya at tinuro rin niya kung saan nila tinago ang ninakaw nilang van. Mula roon ay sunod-sunod nilang nahuli ang mga sospek. Naaresto rin ang isa pang sospek na si Roger Regalario na siyang nag-iingat sa baril na ginamit ni Mang Arturo. Nakuhanan din ito ng baril habang ito ay naglalakad sa Cupang, Antipolo. Ayon kay Roger, isa nga siya sa mga nanloob sa bahay ng mga Upenya. Sinabi rin niya na siya nga ang nagtumba sa biktima at isa-isa niyang kinanta ang kanyang mga kasamahan. Nang mahuli ang mga kalalakihan sangkot sa insidente, agad silang ipinresinta ng mga kapulisan sa harap nila Reynan at Domingo upang patunayan na sangkot nga ang mga ito. Ang mga sospek ay kinilala bilang sina Francisco Arique, Rolando Velasco, Eric Peñalosa, Noel Ginosa, Joselito Aborico, Luisito Canjo, Renato Resonado, Samuel Giva at Aurelio Omega na residente rin ng Antipolo, Rizal. Ang mga ito ay kinasuhan ng kasong robbery with homicide at violation sa Anti-Carnapping Act at illegal possession of deadly weapon dahil sa dala nilang mga armas kung saan napag-alaman na iba't ibang uri ng baril ang ginamit sa biktima, shotgun, kalibre trenta'y otso, kalibre kwarenta'y singko na baril. Dahil sa pagkakahuli sa mga suspek, unti-unting luminaw ang kaso kung saan isang nakagugulantang na revelasyon ang lumutang habang umuusad ang kaso. Si Mayorico, matalik na kaibigan, ay sangkot rin umano sa nangyari kay Mang Arturo dahil sa ito umano ang nagkalat ng usapang nanalo ang biktima sa loto. Ayon sa kanya, paano niya magagawa iyon gayon tila kapatid na ang turing niya rito? Kaya naman biktima rin siyang maituturing dahil katulad ng pamilya nitong nawalan ay nawalan din siya ng matalik na kaibigan. Dahil dito, inaresto rin si Mayorico ng kaparehong kaso na isinampa sa sampung naunang mga sospek. Kaya naman naghain siya ng counter affidavit para pabulaanan ang kanyang pagkakasangkot sa insidente. Nagsumite rin ng affidavit ang apat pang sospek. Sa labing isang sospek ay anim ang pinawalang sala at pinakawalan din. Makalipas ang isang taong pagkakabilanggo ay pinalaya si Mayorico dahil sa pag-atras ng kaso ng pamilya. Sa ngayon, limang sospek na lamang ang humaharap sa karampatang parusa sa ginawa nilang krimen.